Hello guys, magandang magandang umaga sa ating lahat at magandang araw. Unang-una nga pala sa lahat guys, bago tayo magsimula, maraming maraming salamat sa mga suporta at sa mga patuloy na nag-a-advise sa atin sa ating tinatahak na content guys, dahil nasa low level lang tayo at kailangan din natin talaga ng mga advice ng mga high level at mga matatagal na talaga dito. Pero actually guys, matagal naman na talaga ako dito. Nahinto lang ako dahil hindi pa siya kaya ng phone ko dati. Ayan. Wala pa akong phone dati. Kaya hindi ko rin napagpatuloy at napagpalakas. Pero ngayon guys, nagbalik loob tayo dito sa Mir4 para mag-enjoy ulit. At kahit medyo late na tayo dito, magpapatuloy lang tayo sa pag-enjoy para ma-experience din natin ang pagpapataas ng level at pagpapalakas sa ating karakter na tayo mismo ang gumawa. Ayun ang pinakamaganda sa gaming ano guys, na nag-enjoy ka. Ayan. At masarap na masarap ang loob mo sa paglalaro nito. Ayan. Kaya sa iba dyan guys, enjoy lang guys. Kung may kaaway man kayo dito sa server nyo, enjoy pa rin. Kasi sa real life, hindi tayo magkakaaway guys. Kaya enjoy enjoy lang tayo dito sa laro. Ayun na. At dumako na tayo guys sa ating topic ngayon. Ito lang naman ay part 2 ng ating gold tips guys. Dito ko na ipapatuloy yung part 2 ng video na to sa pagpapagold natin guys, kasi ang topic natin doon ay iba't ibang uri ng pagpapagold guys. Ayan, ipagpapatuloy lang natin dito. Kaya naman guys, punta na tayo sa ating bag. Ayan. Then saan na ba tayo? Tapos na tayo dito. Dito sa ano. Tapos na rin tayo dito. Andito na tayo sa, ayan guys, sa Old Silver. Ayan, buti may isa ako dito at may papakita ko sa inyo guys kung paano nagbebenta sila sa market. Ito guys, sobrang dali lang naman tong i-farm. Old Silver, kahit saan naman na pa-farm to. Ayan, click nyo lang yan, then punta tayo sa Unified Market. Then ayan guys, makita na natin na marami talagang nagbebenta nito dahil sobrang ano na to guys, sobrang bilis sa makuha.
Ayan guys, nakita nyo naman ang presyo natin dyan. Pinakamababa is 50. 50 sa 1,000 silver. Ay hindi, 49 lang oh guys. Mura pa ng piso. Ito, dito kasi guys, yung mga high level, binibili na lang nila yung mga mats, ayan, mga materials, mga coins, ayan. Tulad ng old silver, ayan. Kasi guys, hindi na nila napapokus yung mga maliliit na bagay na yan. Hindi na nila napapagtutuunan ng pansin, kaya binibili na lang din nila. Kasi yung gold sa kanila is patuloy lang naman na dumarating at sobrang dali lang sa kanila. Pero sa ating free to play guys, napakahirap kunin ng gold. Kaya kailangan natin ng oras at pagpupursige at tiyaga. Kaya go lang guys, walang susuko. <laughs> Ayan guys, try natin ibenta yung isa. <laughs> Alam na ba? Ayan. Ayan, ayan. Ay, dito natin makikita guys kung magkano ang dito natin ilalagay ang price din yung amount natin guys kung ilan. Ayan. Then pagkayari, okay nyo lang yan guys. At papasok na dito yan sa register. Ayan. Magpe-pending dito yan. Sa register nito. At ayan lang guys, muna tayo sa old silver. Then pwede rin ibenta guys ang energy. Ayan, energy. Kung i-ano nyo yan eh. Ira-wrap energy nyo yan eh. Parang yung ginagawa sa dark steel. Ayan. Pati rin, ihuli na natin yung dark steel guys. Sa energy muna tayo pala. Para hindi magsabay. Ayan guys, yung di ko kasi mapapakita, nasa Magic Square ako. Yung energy guys, nakita nyo. Meron akong 800. Yung 1M niyan guys. Then yung 500 or 100,000. Pwede nyo siyang ibenta. Pakita ko sa inyo guys yung energy. Dito. Sa Sunrise. Ayan. Then others. Ayan guys. Rough Epic Energy Box. Pwede nyo siya ibenta. Ayan. Basta nasa higher level na rin kayo para pasok siya sa requirements ng pagbebenta na itong mga rough box na to. Ayan guys, yeah. Mag-ipon lang kayo ng energy, tambay kayo. Then, benta nyo. 1M ang isang box yan sa Epic Box. Ayan.
Nung nakaraan mahal to, nasa 100 gold to. Kaya sulit na sulit yung mga nagpa-farm ng energy. Pero ngayon, mababa naman ah. Pero pwede nyo pa rin ibenta. Kasi sulit pa rin yan, 89. 1M eh. Kung malakas kayo mag-farm ng energy, isang araw lang yan, o dalawa. Eh paano kung marami kayong alt? Di ba sulit na sulit. And then, eto pa guys, dito na rin tayo sa ano, energy, ayan. Ay sa dark steel, sorry. Ayan, harap dark steel din. Ayan guys, lalong lalo na yan. Napakabenta na to sa mga minero dyan. Mayaman na siguro ngayon yan. <laughs> Ayan. Ganun lang din guys. Ipon lang kayo ng dark steel. Farm lang kayo. Then, i-rough nyo lang din. Ayan. Tapos, benta nyo. Ayan. 1M, 1M. Merong 100. Ayan. 100,000. Pwede nyo ibenta. Ayan. Tulad na to, yung kulay blue. Then, ayan din, mga glittering guys. Then, Spectrumite. Yung mga basta tradable, pwede nyo siyang ibenta. Then, dito tayo guys. Ihahabol ko lang tong isa, isisingit ko lang. Nakakuha kasi ito guys sa drum event. Ito, drum event ba yun? Itong codex na to. Kingdom Codex Badge. Pwede nyo rin ibenta yan guys pag naging tradable, or pwede nyo gamitin sa codex nyo. Ayan. Para lumakas din ang ano nyo, power score ganyan. At ang stats niya. Gusto nyo lang naman siya guys i-codex dahil 2 months lang ata siyang pwedeng ang valid niya, validity niya. Pero ako guys, bibenta ko yan pag naging tradable kasi sayang din yung gold. Hintayin lang natin matapos yung event para maibenta natin ng medyo mahal guys. Ayun lang naman sa ano guys, nabanggit na rin naman natin tong iba. At yung mga tradable dito sa items, ayan. Dito sa mga codex gear, ayan. At ayun lang naman na guys, dito natin tatapusin ang video na to. Maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo. Kahit na small content creator tayo at low level pa. At sana abangan nyo pa rin ang ating ilalabas na mga video. Ayun lang guys, maraming maraming salamat. At sana guys may natutunan tayo ngayon sa ating video at nakatulong ako sa inyo. At yun lang guys, peace yo.